Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas. Nagbalik loob sa pamahalaan ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Leyte Police Provincial Office sa San Jose, Tacloban City, Leyte.
Ang pagtalikod ng naturang miyembro sa kanilang kinabibilangan ay patunay na sa pagsusumikap ng pambansang pulisya na hikayatin ang mga ito na magbalik loob na sa pamahalaan. Patrolwoman Maureen Kiaki, ibalita mo.
Boluntaryong nagbalik loob ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group sa pamahalaan sa himpilan ng Leyte Police Provincial Office sa San Jose, Tacloban City, Leyte. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng mga tauhan ng 1st Leyte Police Mobile Force Company, Leyte Police Provincial Office at San Jose, Tacloban City. Ang mga nagbalik loob ay nasa kustodiya na ngayon ng 1st Leyte PMFC para sa facilitation at assessment para sa posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program ng pamahalaan.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.